Hi guys, inom tayo ng tea. So ito pa yung binigay natin sa akin ni Jen nung pumunta siya dito. Kasi nagpabili ako sa kanya, matcha tea. Nung sinabi nga ni Jen na pupunta nga siya dito, yun. Pabili ako sa kanya nito. Pero minsan nilalagyan ko siya ng Milo kapag kaiinumin ko. Ang sarap din niya. Para kang uminom ng matcha, milk tea. Itong tsaa na to, ano niya, medyo matapang siya kasi mapait-pait siya eh. Habang wala pang mga customer, uminom muna ng mainit na tubig. So, sinuspended daw yung klase ngayon. Kasi nga may bagyo. So, expected na namin na walang mga estudyante ngayong araw na to kasi nga walang pasok. Customer, ako palang mag-isa dito guys. Price, ito dalawang order siya ng price, 300. Yung sobrang ko lang ng isang guhit. <laughs> Nagtataka si Alex, nagsasalita daw ako mag-isa. Kasi 59 pesos yung aming 150 grams. So, dalawang order yan, 300 siya. Nag-over lang yan kasi nga may dagdag siya ng konti. So, yun. Inaantay ko pang uminit yung aking frying pan. Si Alex, kala niya kausap ko siya. <laughs> Kasi itong batang to, hindi talaga to nabubuhay ng walang kausap. <laughs> Pinapainit ko yung aking deep fryer. Niready ko na yung mga lagayan niya. And yung request kasi ng customer, cheese mayo siya, hindi siya ketchup. Kaya yan yung pinrepare ko. Sa kanilang beef. So ito, medyo mainit na siya kaya idadrop ko na. Pero hindi pa. Hindi pa siya pwede. Kaya pag ganun medyo nagtatagal, nag-aantay yung customer. First customer. Nag-aama sila. Medyo na late na nga sila Jinea pumunta nga dito sa store kasi nga may mga nilakad pa nga siya.
Then si Geraldine talagang medyo hapon naman na siya pumupunta nga dito. So yung pagkadating nga ni Jinea, nilinis nga niya yung exhaust fan nga namin. Since nga naikabit pa nga to, ngayon pa nga lang nga siya malilinisan. So yun, ang dami na nga niyang mantika. Kahit nga sinuspended yung pasok nga nitong araw nga na to, yung mga estudyante nga naming mga customer, pumunta pa rin nga sila dito para nga tumambay at kumain. So yun, kahit gabi na nga at wala nga masyadong tao na naglalakad sa labas, marami pa din nga kaming customer, busy-busy pa din nga kami. Kinagabihan naman, nagchat nga sa akin si Rochelle, yung dati kong kasama nga sa Japan. So yun, hanggang ngayon nga nasa Japan pa rin nga siya nagtatrabaho. SSW nga siya doon. Siya nga lang nga din yung bukod tanging nakalusot nga sa amin na taga Kinrei. Pagkatapos nga niya ng 5 taon na pagtatrabaho nga sa Japan, nasaktuhan talaga nung pauwi na nga siya. Time pa nga yun ng COVID. Kaya nung time nga na yun, hindi pa nga nagpapapasok yung Japan ng mga bagong trainee din. Mas pinili nga nila yung mga nandoon pa nga sa Japan na kumuha nga ng tao kahit pauwi na nga. So yun, naging SSW nga siya kasi naipasa naman niya yung exam.
Kaya
Naswertehan nga niya at 10 taon nga yung kontrata niya. So yun, nag-usap nga kami at nagkaroon nga kami ng deal na magtitinda nga ako ng Japan product din. Sa kanya nga manggagaling nga yun. At dumating na nga yung mga padala niya. So yun guys, kung gusto nyo nga ng mga Japan product, available na nga siya dito nga sa store nga namin. So yun, legit nga to kasi talagang galing pa to ng Japan. Pwedeng pwede po kayong mag-message sa main account ko, pati na rin nga dun sa isa ko pang business page na NSP Biryani. So yun, alin man dyan sa dalawa ay makaka-reply po ako sa inyo. Pati na din nga sa account ni Geraldine at ni Jinea. So yun na guys, hanggang dito na lang po yung ating video for today. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. Mag-iingat kayo palagi, babush!